Si ah, Punong Barangay ah, Allan Rose, no, ba Punong Barangay it ah, Barangay Pusiw iya sa banwa it Numancia. Mabuoe kita it ah, pila man ka mga, well, of course, report, no. May kaangtanan sa raya kara nga flood control project, ah, which is raya rong uh, ginapaimbestigaran makaron something rong ah, Barangay Pusiw rong sambilog sa una sa listahan, no, nga gakip sa Aklan nga ginpondohan within sa termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior So na sa tanan na Punong Barangay Alan na Rossi Kap, ah, good morning kimo, Kap.
Okay no, good morning sir. Ag sa aton nga tanan-tanan nga manug taga, tagapamati it aton nga Bombo Radio Station Kalibo.
Ah, Oo.
Ag abi gid sa aton nga ah, sa amon nga ni nga mga kasimaryo sa Barangay Pusiw ag sa bilog nga Aklan.
Oo, oo. Sir, ah, nagbisita kami ya sa imo karon nga barangay para usisaon ag i-check kon may una karon kita nga mga report nga sambilog sa mga ginapatutukan makaron it presidente nga ah, mabug-an naton it pila karon ka mga ah, details man uh, rodaya karon nga project with raya karon nga flood control project. Kamusta ro aton karon nga ah, pag ah, ano kara sir, pag-check iya, wa man naging problema?
Ah, okay no, about sa aton nga nga flood control or revetment wall sa aton nga sa among Barangay Pusiw is ah parte man sa revetment wall ay ah, wa man gid kami it ni nga report, wa, wa mat reported nga mga may nasamad or may mga depekto ro aton nga flood control nga kinobra ko last twenty twenty-three.
Mm. Mm, mm. So sa term ni ano ni ah, P B B M last ah, twenty twenty-three, ah, kara gin ano ra gin ah, obra sir ag kano natapos kung may ideya ikaw?
twenty twenty-three ag twenty twenty-four no natapos.
O natapos imaw.
Yes, oo.
Oo, oo. So naya nga siyempre bukod yang it's a flood control project kara sir no ro ginapaimbestigaran. Kamusta rong ah, ano kara rong epekto, wa man maging problema abi mana or wa man kita ginatawag kay man issue makon substandard no ag abo nga mga wasak-wasak nga mga ah, flood control project. Kamusta rong imo kara nga pag-check kara, Kap?
Yes, no, ya, kaya, kaya nga gindaea ko gid kamo iya sa site agud makita man ninyo nga ra amon ta nga flood control or revetment ay wa gid wa mata it depekto.
Mm. Mm.
Agraya nga flood control is mabahoe nga bulig ra sa amon nga barangay eh, dahil ngani na maiwasan naton do pag nga baha. Ako last year ay wa gid ngani kami nakaranas it pagbaha.
Mm. Ah, okay, okay. Oo. So mga more or less mga pilang metros ro sa time ni P B B M nga ano ra?
Ah, ninety, almost ninety meters man lang man to.
Ah, ninety meters. Oo.
Yes. Hmm.
Any idea kung mga man-ot baho ro naging budget kara, Kap?
Ay, wa gid ako idea.
Oo, oo.
<laughs> Sa amount ba na nakarang ano.
Okay. Mm.
I-check ko lang sir.
Oo, oo, oo.
<laughs> Di na nakita binaton sa marker na naro ano.
So Oo.
Hmm.
So ninety meters according kimo ro raya kara nga ginobra ag ano taman ni ah, date of completion at ah, year twenty twenty-four imaw, so almost one year man. Aside kara Kap, pero iba kara nga mga Revetment wall ngara during pa ta sa iba pa tang administration?
Yes, oo. Kung mga dati pa tang mga administrasyon, nag ah, mga pilang years man yun na ah, ano ra accomplish ra amon nga nga revetment wall, ag haron man nakita man nga wa mat samad gyapon.
Mm. Mm. Okay, so okay mat-a imaw, no?
Yes, oo.
Wa mat ano, uh, wa mat imaw it problema nga uh, raya karang kay man kun duyon man lang abi ro purpose karon it aton nga presidente, Kap, kun may mga problema, kun may mga uh, problema sa raya karang nga mga projects is uh, pwede naton i-report sa isumbong sa Pangulo.
Oo.
So uh, uh, dikaraya aside sa uh, revetment wall, Kap, may mga ano pa kita una, may mga uh, infrastructure pa kita aside sa seawall naton nga or revetment wall nga until now?
Ah, actually makara may amon man nga ongoing nga uh, nga ah, construction ko amon nga barangay hall.
Oo. Okay.
Gapasalamat man kita karon sa aton nga mga administrasyon, sa dating mga administrasyon nga uh, maobra man or mapatigayon man ra amon nga nga barangay hall kasi ro amon nga barangay hall ay maisot lang gid.
Mm, mm.
Hmm.
So daga imaw ron sa budget makaron nga year, no? Makaron malat aron, no?
Yes, sa, sa term ni P B B M.
twenty twenty-five o twenty twenty-five go tara imaw.
Mm.
Ah, okay, oo. So na nga sige ay uh, okay matawa mat problema, uh, Kap, no, sa raya karang revetment wall. So siguro ano lang ro imo karang mahambal siguro as a barangay captain, syempre may mga projects, other projects pa aside sa mga uh, seawall nga ra, may mga proyekto man kita nga uh, until now is haron nga ni, no, ongoing. Ano ro imo karang mahambal sa raya karang uh, syempre makaron abi, Kap, medyo gap naagi daro corruption issue, corruption sa mga flood control project and other uh, than that hay mga infrastructure project nato.
Mm.
Ano ro imo karon nga mahambal sa raya karang nga mga magaparan ag mga investigation sa mga flood control project nga ra, Kap uh, Rosie, sir?
Okay no, raton man akon man lang nga gustong ipaabot man sa mga aton uh, gabi gid sa amon nga ongoing nga project man ag sa mga flood control nga mga nakata- natapos yun.